Hi!
Good morning! Good morning! Good morning, good morning. Ay, si Harlene, dito na. Ako po ang valet driver niyo, ma'am.
Orange sila!
My God, good morning.
Si Poca.
Hello, hi, hi.
Si Poca, si Harlene, kasama natin. Diba? Pareho kayo naka-orange.
Diba? Hi!
Orange and black tayo ngayon. Good morning! Hi, mga ka-blessing! Ako po si RS. At kasama ko ngayon ang aking childhood friend, si Harlene, naka-blessing ko.
Yes. Good morning, mga ka-blessing.
At kasama rin natin si Poca.
Yes! Good morning, mga ka-blessing.
Yeah.
Kinaladkad namin si Poca para makasama namin kasi itutour namin siya sa UP tsaka sa Padre Pio.
Parsulo.
Kasi doon kami nag-aral sa UP. Ayan.
Akala ko sa Padre Pio.
Hindi. <laughs> Hindi natuloy. <laughs> Ayan.
Mag-enroll sa Padre Pio.
Pero bago tayo pumunta doon, syempre, maga, almusal.
Yes.
Yes, so gutom na gutom na.
Kain muna tayo kasi maagang-maaga ngayon. Tapos after ng breakfast, punta tayo sa Padre Pio to give thanks kay Padre Pio sa lahat ng
Yes. Sa lahat ng blessings.
Some blessings.
blessing, lahat ng mga miracles na ginawa niya. Mamaya kikwento ko lahat yan.
Amen.
Kain muna.
Pero ngayon, kain muna tayo dahil yung tiyan namin nagsasalita na rin.
Oo.
Okay? Let's go!
Let's go.
Good morning, good morning. Oh, ano sa inyo?
Ayun, may breakfast. Oh.
Ako po, longganisa.
Or dining po?
Anong masarap ate bukod sa'yo?
What? Totoo ba?
<laughs>
<laughs> Ako adobo flakes.
Tsaka isang naked burrito na chorizo.
What?
Sabi malakas ako kumain.
Parang gutom ka.
Sobrang gutom talaga ako. Naked burrito na chorizo.
Yeah.
Kasama natin si SK Chairman Jason.
Oy, Chairman!
Eh! First time ko to, mag-army Navy.
Marvin, ang sarap.
Hindi ako nag-army.
First time mo?
Yes. Hindi ko siya lasa.
Fried chicken. Masarap yung fried chicken.
O di lumabas ka na. Huwag ka na dito kumain.
Ano na?
Pwede namang, parang ganon, hindi ko trip.
Di daw niya lasa.
Cancel ko yung order mo.
Ito naman. Pwede namang itry.
Cancel. Cancel na yung order niya.
Amoy intestine na hininga ko. Hayaan mo na.
Actually, ang story namin ni Harlene. Ang totoong kaibigan ko si Herbert, si Mayor, tsaka si Hero.
Mayor.
Yun ang totoong kaibigan kasi mga lalaki. Eh, same neighborhood kami lahat. Ay, every Sunday, kakain si Hero sa bahay namin ng lunch. Kasi magsisimba kami ng 11, tapos after magla-lunch, after lunch, mga 1 or 2, punta na kami sa bahay nila. Bata pa to si Harlene, no?
Kasi mom niya, saka tita niya, friends ng mama ko.
Oo. So parang second generation friends kami. So nakikita ko to, bata pa kasi ilan taon ka nun?
Kung kayo, te, mga 6.
6? Pa, I don't know kung naalala nito yan. Tapos si Hero may pinapakita sa akin na rifle.
Sabi ko, huwag mo na ano yan, hayaan mo. Si Harley nandun sa, naalala mo yun, Harley?
Yeah, sa may wall.
Nandun siya sa wall, parang pinapanood lang niya kami. Kasi nga 6 years old or 7. Tapos kami medyo matatanda. Ganun lang siya, pinapanood lang niya. Sabi ni Hero, ito, ganyan. Pero bakit pumutok yung rifle, gumanon. Tapos si Harlene, tahimik, bilang,
Tinamaan.
oo, tinamaan dito. Alam mo, kahit di ko siya kilala, alam mo, naawa talaga ako sa sigaw niya. Natamaan siya dito ng rifle. Pero ano lang yun ha, hindi yun baril na pang patay.
Bala, hangin lang pala.
Pellet, parang pellet.
Hangin lang yung gumanon.
Ah, na-shock ka lang.
Hangin.
Eh, dahil malakas yung ganon, so may kita na ah.
Oo. Oh, kakatakot.
So nung, like, ano yan, ano yan? Pagkita ko, iyak siya na iyak, pero wala naman dugo, wala naman kaya. Sabi ko,
OA. OA.
ano ba itong batang to? Doon nagsimula.
Simula. Ganun na katagal.
Tapos nag-dot siya. So syempre medyo humiwalay kasi ako, sa this ako eh. Siya this, siya that. This and that.
Okay.
Eh, cheche! This, kami this entertainment. Kayo that's entertainment.
This entertain.
Ay, grabe ah.
Maganda sana yung joke na yun.
Oo.
Kaso, pang alas 9 pa dapat yun eh.
Nag-acheche. Kaso ano oras na? Oo. Pang prime time eh, naunahan lang natin sila. Makapag-shades na nga. O ano, busog.
Yes!
Sobra!
May power na, may energy na.
Ayan o.
Hindi ko pa lasa yan ah.
Kaya na.
Hindi ko lasa yan.
Sabi niya kanina, hindi ko kasi
Hindi niya lasa.
<laughs> Sobra oh.
lasa to eh.
Pero naubos niyo po
Pero
Pero siya pa una
guys.
Pero simot po.
nakaubos.
appetite ko ako.
Oh, at meron pang take home.
<laughs>
Tara, let's go. Next stop, Padre Pio.
Padre Pio!
Mga ka-blessing, welcome po.
Seryoso mga banyo.
Dito po tayo sa Padre Pio, sa St. Pio of Pietrelcina. So magdadasal tayo, magbibigay tayo ng pasasalamat sa lahat ng blessing ni Padre Pio. Padre Pio will heal everybody.
Ito yung glove ni Padre Pio na ito yung dinala ko kay Prince para mag-perform ng miracle.
Padre Pio. Ma-heal siya.
Kasi yun yung time na hindi talaga alam ng mga doktor for 10 days kung ano yung sakit niya, kung ano yung sinasakit ng tiyan niya. Ginawa na lahat ha, CT scan, blood test, urine test, lahat ng test kinuha na. Nung dinala ko to, tas inoperahan, doon nakita nung doktor na yung intestines ni Prince nagdikit-dikit para i-contain yung sumabog na appendix. Sumabog yung appendix ha.
Miracle siya. Oo.
Ang sabi ng doktor, usually, pag sumabog appendix mo, less than 24 hours, wala ka na.
Yeah. Yes.
Pero <clears throat> ito, yung intestines niya nagdikit-dikit para i-contain yung lason. Kaya lahat ng miracle sinasagot ni Padre Pio. So, hingiin mo na lahat ng milagro na gusto natin mangyari.
Kaya din kanina yung hindi ko ma-explain yung naramdaman ko nung yung unang nilabas na relic, yung kanyang hair, and yung tapos itong gloves, parang sobrang energy, maybe also the Holy Spirit na feel ko talaga. And tama ka, RS, parang yung alam mong may milagro na nangyayari.
Yeah.
So I'm really very thankful for this blessing na sinama mo kami dito. First time, and hindi ko makakalimutan to. Thank you so much.
Thank you.
Pag nagdadasal ako, thank you for the blessings that you have given us. Thank you for the blessings that we haven't noticed that you've given us, di ba? Like, kasi may mga blessings din na binigay siya na bigla mo na, bakit may ganito? Ay, kailangan mo nga pala to. And napakaswerte mo na nandiyan pala yan, na binigay niya yan kahit hindi mo kailangan. Then darating yung time na kailanganin mo rin.
Yan ang important. Alam mo yung mga maliliit na bagay na nabigay sa'yo na hindi mo tinitake for granted. It's about being grateful lang talaga na, di ba?
Yes.
Tayo, ang daming pumapasok sa atin na blessing, dami tayong na-inspire, dami tayong tulungan. Pero dapat kahit paano grateful tayo na tayo yung ginawang instrument.
Instrument, yes.
Ginawa kang instrument para makapagpasaya ng tao. Hindi mo alam, yung mga audience pala doon, may iba doon, nagsasuffer na ng mga mental issues nila. Pero napanood ka, na-uplift mo. Hindi mo alam yon. Ikaw din, sa barangay nyo, hindi mo alam na kailangan pala ng tulong.
Yes.
Tapos doon sa pakain na ginagawa nyo.
Nakaka-inspire ka, di ba?
Hindi lang yun, baka meron ka natulungan doon na in the future, siya din ang tutulong sa ibang tao. So, hindi mo alam yung mga ganon. Like ito si Harlene, bukod sa magaling na actress, mabuting kaibigan, yung mga movies na pinaproduce mo, Ang dami.
I'm very blessed kasi yung kagaya nung napag-usapan natin kanina, dumaan ng COVID, nadaanan natin yun, nalampasan natin lahat. Ngayon, unti-unti bumabangon tayo, di ba? With the help of God, di ba? Yung blessings niya, yung guidance niya. And I'm very blessed and thankful because my children are all mababait na mga bata. Ako talaga yun yung siguro greatest blessing ko, yung mga anak ko. And I have Federico who is very supportive of me and sa mga bata, talagang katulong ko siya, katuwang ko siya mag-alagaan yung pamilya. So I'm very blessed for that. And I'm very blessed that I have friends talaga. Very true.
Parang ako, kahapon lang, sakit ng ulo ko, sakit ng ulo ko, sa medyo, may migraine attack, sakit ng ulo ko, sakit ng ulo ko, parang gumaganon ako. Mag-drops nga ako sa mata ko para makatulog ako ng malamig. Pag-drop ko ng mata ko, nakita ko yung kisame namin. Tapos sabi ko, Lord, thank you, meron akong kisame. Yung ibang tao, walang kisame.
Yeah.
Na sana matulungan.
True.
Yun pa lang, yun lang, nakita ko lang yung kisame. Yun pa lang. Dati kasi tumutulo yung bahay namin sa Boston.
Oh.
Yan.
Napakaraming milagro sa buhay natin. Every single day, there are miracles. So we have to be grateful talaga. Yun nga, di ba? Sabi nila, every gising is a blessing.
Is a blessing. Mama Og.
That's the first miracle. Every day, we are guaranteed of a miracle. Yung paggising natin, number one na yun.
Yun na yun. Totoo. At yun mga ka-blessing, ituloy lang natin ang cycle of gratitude, kabutihan and all, at talagang kusang babalik din po yan sa atin. Ngayon, saan ba kayo grateful? Comment down para malaman namin at babasahin namin lahat ng mga comments nyo. At try ko sasagutin lahat yan.
Yes.
Doon tayo magkulitan sa comment section. Okay guys? And syempre mga ka-blessing, alam nyo na ang gagawin. Dito, or dito, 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 kahit saan. Alam nyo na yan. This season on the RS Francisco Channel. Wala! <laughs> Sorry, akala ko yun na. Sorry.
Pinag-uusapan na. Kung sino ang pinakamalaking natipid yun ang panalo. Because I do believe flying is the best policy.
Very thankful. Sinave mo ko sa earthquake, <laughs> di ba? Kakulay na.
Uy! O, kita mo. O, laro tayo taguan, ha? O,
I'm very camouflage.